Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 7 na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Headlines. Brigada Balita sa umaga. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, 80% ng agrikultura sa Negros Oriental apektado ng pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon.
Si Senator Zubiri dismayado sa pag-alis ng karagdagang pondo para sa PHIVOLCS at PAGASA.
Ang pinalaman na bilang ng mga kakandidato sa pagkasenador, umabot daw ho yan sa 66. Ang ballot faces naman isa sa publiko na ng COMELEC sa susunod na linggo.
Pagbabalik naman ho ni Mary Jane Veloso sa Pilipinas, isang himala para sa kanya.
Ang PAOCC at DSWD naman tiniyak ang tulong para ho sa mga POGO babies. Sa gitna nga ho yan ng nalalapit na deadline ng POGO shutdown.
Ang PNP naman tutulong para mapaharap sa pagdinig ng House Quad Committee si Colonel Grijaldo.
At isa pong 9 na taong gulang na batang may sakit sa puso natulungan ng Brigada News FM Cebu at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, December 14, 2024. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, lubha raw ho na apektuhan ang malaking bahagi ng agrikultura sa Negros Oriental dahil nga ho yan sa naging eruption ng Mount Kanlaon. Ayon po kay OCD Region 7 Director Joel Aristain, napinsala ang kabuhayan ng mga magsasaka dahil ho yan sa matinding ashfall.
Sinabi rin ho niya na kung susumahin ay nasa 60 to 80% ng agrikultura sa lugar ang hindi na raw ho mapakikinabangan.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, matapos ang ibalik sa NEP ang halaga ng pondo ng PHIVOLCS at PAGASA, ang dating Senate President na si Zubiri dismayado ho sa nangyari. Para sa kabuuang detalye ng report, alamin natin kay Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi na naiwasan pang madismaya ni dating Senate President Migz Zubiri nang lumitaw sa huling bicameral report na bumalik sa National Expenditure Program ang pondong laan para sa PHIVOLCS at PAGASA. Anya malaki ang respeto niya kina Senate Committee on Finance Chairperson Senadora Grace Poe at Senate President Chiz Escudero. Pero hindi niya maitatangging nanghihinayang siya sa kawalan ng dagdag pondo sa dalawang ahensya.
PAGASA na palagi natin sinasabihan na walang pag-asa, binigyan po natin sila ng additional budget so that they could improve their Doppler radar systems. But unfortunately, it was reverted back in the BICAM report to the NEP amount, which basically nawala din po yung additional Doppler equipment.
Sa kanyang naging post naman ay binigyan din ito na sa mga ganitong panahon niya namimiss sa Senado ang presensya ni dating Senador Ping Lacson na tumayong Vice Chairperson ng Senate Committee on Finance. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
The Mandate 2025 Midterm Election. Midterm Election.
Lusot na ho ang 66 na mga kakandidato sa pagkasenador at nakatakda na nga hong ilabas ang kanilang mga pangalan sa balota sa susunod na linggo. Yan po'y matapos isapinal ang initial list ng mga kandidato kung saan 117 aspirants ang pinal na idineklarang nuisance candidates o yung mga panggulo. Sa kasalukuyan, binigyan din ni COMELEC Chairperson George Garcia na wala naman ho silang natanggap na temporary restraining order mula sa Supreme Court. Hinggil nga ho yan sa mga idineklarang panggulo.
Brigada Balita Nationwide.
Pinag-aaralan na ng Commission on Human Rights ang pagsasagawa ng debate o forum para sa mga kandidatong o kakandidatong senador sa darating na halalan. Ito ay bunsod ng pakikipagsanib puwersa ng CHR sa Commission on Elections kung saan tinawag nila itong Bantay Karapatan sa Halalan. Layunin nito na alamin ang posisyon ng mga kandidato dahil magiging sentro umano ng debate ay tungkol sa karapatang pantao. Samantala, magiging magkatuwang din ang dalawang komisyon sa pagmomonitor pati na rin sa voters education.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Isa namang himala Kung ituring ni Mary Jane Veloso, matapos nga ho kasi ang higit sa 2 dekadang pagkakakulong sa Indonesia, ay makababalik na ho siya sa Pilipinas. Ang detalye ng balitang yan sa report ni Brigada Jigo Boy Custodio. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Dininig na raw ng Diyos ang panalangin ni Mary Jane Veloso na makauwi ng Pilipinas at makapiling ang kanyang pamilya. Ito ay matapos i-anunsyo ng pamahalaan ng Indonesia ang pagbuo ng isang bagong polisiya para sa paglipat ng mga nakakulong na foreign nationals doon gaya ni Veloso pabalik sa kanilang sariling bansa. Nakulong si Veloso sa Indonesia sa loob ng 14 na taon matapos siyang mahatulan sa kasong drug trafficking noong 2010. Sa isang panayam sa kanya, sinabi niya na itinuturing niya milagro ang balitang ililipat na siya. Masaya raw siya dahil matapos ang halos 15 taon na paghihintay, makakauwi na siya ng Pilipinas. Nais niya raw na mag-focus sa kanyang pamilya at kung sakaling mapalaya, maglilingkod raw siya sa ibang kababaihan na biktima rin ng human trafficking na gaya niya. Habang naghahanda ang gobyerno ng Indonesia para sa repatriation ni Veloso, nagpapasalamat siya sa mga nakasama niya sa kulungan. Magbibigay raw siya ng isang painting na paru-paro bilang simbolo ng kanyang pagbabago. Inaasahan na posibleng ilipat sa bansa si Veloso bago ang Pasko. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang PAOCC at DSWD tiniyak ang tulong para sa mga POGO babies sa gitna ho ng nalalapit na deadline ng POGO shutdown. Si Brigada Sheila Matibag sa detalye. I-Brigada mo!
Brigada Live Report.
Inanunsyo ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC na nakikipagtulungan na ito sa Department of Social Welfare and Development o DSWD para makapagbigay ng pangailangan ng higit 20 bata ng mga dating empleyado ng POGO. Ang mga sanggol na ito ay mga anak ng mga dayuhang POGO workers na naghihintay ng deportation kasabay ng pagsasara ng mga POGO sa pagtatapos ng taon. Sa Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni PAOCC Executive Director Gilbert Cruz na mayroon silang 24 na mga POGO babies at sila ay sinusuportahan ng PAOCC. Nakikipag-ugnayan na rin sila sa DSWD dahil kailangang magkaroon din ng kabuhayan ang pamilya ng mga bata. Ayon sa PAOCC, higit kumulang 400 foreign nationals na dating nagtatrabaho sa POGO ang kasalukuyang nasa kanilang pangalaga. Ngayong buwan, nakapag-deport na umano sila ng 250 foreign nationals at inaasahang madaragdagan pa ang mga ito.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Handa na raw ho ang PNP na magbigay ng assistance sa Quadcom ng Kamara upang matiyak daw ho yung pagdalo ni Colonel Hector Grijaldo sa susunod ho nilang pagdinig. Si Colonel Grijaldo ho kasi ay nakontempt ng Quadcom dahil sa 4 na beses na hindi ho pagsupot sa pagdinig, mga kabrigada. Alamin ho natin yan, yung detalye niyan sa report ni Brigada Kath Austria. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Philippine National Police na tutulong sila para mapaharap sa pagdinig ng House Quad Committee sa drug war ng nagdaang administrasyon si dating Mandaluyong City Police Chief Colonel Hector Grijaldo. Si Colonel Grijaldo ay nakontempt ng Quadcom dahil sa ilang ulit itong hindi pagsipot sa pagdinig. Una rito, inakusahan niya ang Quadcom ng pamimilit sa kanya na kumpirmahin ang testimonya ni retired Police Colonel Royina Garma na nagpahayag na may pabuyang pera sa bawat mapapatay na drug suspect sa war on drugs ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay PNP PIO Chief Brigadier General Jean Fajardo, nasa ilalim ngayon ng restrictive custody si Grijaldo. Iginagalang din anya ng PNP ang contempt power ng Kamara. Sinabi ni Fajardo na bilang bahagi ng kanilang tungkulin, sisiguraduhin nilang maihaharap si Grijaldo sa Quad Committee upang maipagpatuloy ang investigasyon.
On the part of the PNP, we will provide assistance sa Quad Committee to make sure na a-attend po sa susunod po itong si Colonel Grijaldo, who remains under restrictive custody po. And the contempt power is again within the authority po ng ating legislature. So we respect their decision to cite Colonel Grijaldo for contempt. But we want to assure our congressmen who were part of the Quadcom na we will deliver po Colonel Grijaldo before the Quad Committee po.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, matatanggap na ho sa susunod na linggo ang Service Recognition Incentive o SRI para sa lahat ho ng kawani ng gobyerno para sa taong ito. Ito'y matapos aprobahan at mapirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Administrative Order No. 27 kung saan nakapaloob na pare-parehong makakatanggap ng hindi lalagpas sa 20,000 pesos ang mga guro, military and uniform personnel tulad ng AFP, PNP, BJMP, BFP, BuCor at PCG. Dagdag pa rito, mabibigyan din ho ng SRI ang mga kwalipikadong kawani ng gobyerno ng parehas na halaga. Kung maalala, nasa 18,000 pesos lang ang natanggap ng mga guro noong 2023 habang ang mga pulis 12,500. Ngunit dahil sa nasabing AO, magiging 20,000 pesos ito ngayong taon.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ito naman, abiso naman sa mga motorista ha, magkakaroon na naman ng dagdag singil sa mga presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa pagtataya po ng Oil Industry Sources, mga kabrigada, gasolina naman ho yung tataas. Tinataya pong 15 centavos hanggang 45 centavos kada litro ang idadagdag ho yan sa kada litro ng gasolina. Samantala, meron din pong pagtaas na inaasahan sa diesel mula 10 centimos hanggang 40 centimos. Samantala, kabrigada, bawas singil naman ang inaasahan sa kerosene mula 20 centavos hanggang 30 centavos. Araw ho ng Lunes, i-anunsyo ang opisyal na price adjustment habang magiging epektibo naman ho ito sa araw ng Martes.
Brigada Balita sa umaga.
Samantala, personal ho na pinangunahan ni Senator Bong Go ang pagkakaloob ng tulong para sa 1,000 kapuspalad na residente ho ng Calasiao, Pangasinan. Nakatuwang niya sa isinagawang relief efforts ang lokal na pamahalaan sa lugar at sa pamamagitan ho ni Senator Bong Go, nakatanggap din ng tulong pinansyal ang mga benepisyaryo. Sa huli, nangako ho ang senador na patuloy siyang maghahatid ng tulong at serbisyo sa abot ng kanyang makakaya at ng kanyang kapasidad.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Ang paglalaan ng oras para tumulong ho sa assignments, school activities ay isa lang ho sa mga paraan para suportahan ho ang inyong mga anak academically. Para siguradong todo support sa inyong mga anak, siguraduhin din na physically fit at healthy sila sa araw-araw para sa energy at lakas ng katawan sa mga gawain. Painumin ho sila ng Standout ES4 Multivitamin Capsule na makakatulong para ma-achieve ang kanilang goals with a healthy body. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong anak and stunting now.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan. Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, hindi ho biro para sa isang ina na makita hong nagdurusa yung kanyang anak. Lalo na't nasa murang edad pa lamang ito.
Dahil ho rito, agad na lumapit ang inang si Leonila Flores sa Brigada News FM Cebu upang humingi ng tulong sa ating mga kabrigada na sila ho'y mabigyan ng kahit magkanong tulong para ho sa kanyang 9 anyos na anak. Siya ho mga kabrigada, si Sarah Flores, 9-year-old na meron pong sakit sa puso. Ayon po kay Nanay Leonila, kinakailangan niyang madala ito pong anak niya na si Sarah sa Philippine Heart Center para ho maoperahan. Pero kailangan ho nila ng napakalaking halaga ng pera para po sa gastusin at para rin ho sa kanyang gamutan. Dahil ho dyan, nakiusap ho siya na mabigyan ng tulong mula ho sa ating mga kabrigada dahil aminado raw ho siya na mahirap lamang sila at hindi ho nila kakayanin ang gastusin. Naantig naman ho yung puso ng ating mga tagapakinig at sunod-sunod na nagpadala ng donasyon para po kay Leonila. Lubos naman mga kabrigada ang pasasalamat ho ni Nanay Leonila sa ating mga kabrigada na walang sawang nagpaabot ho ng tulong mga kabrigada. At nakatanggap nga ho siya ng 20,000 pesos na cash. Mga kabrigada, kami ho rito sa Brigada News FM ay taos-puso hong nagpapasalamat para ho sa patuloy ho ninyong pagsuporta para tayo'y makatulong kasama ho mga kabrigada ang One Tahanan Party List. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang mga Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho rito sa Brigada News FM at sa One Tahanan Party List. Maraming salamat ho, mga kabrigada.
Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita sa umaga. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, para naman po sa ating ulat panahon, patuloy pa rin ho nakakaapekto ang tatlong weather system sa malaking bahagi ng bansa. Una na ho dyan mga kabrigada, yung northeast monsoon o yung hanging amihan na magdadala pa rin po ng pag-ulan at malamig na panahon sa Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao at maging sa Aurora. Habang ang shear line naman ay nakaapekto ho yan sa Quezon Province at maging sa Bicol Region.
Ayon sa PAGASA, mataas ho yung tsansa na makaranas pa rin ng mga pagbaha at pagguho ng lupa dahil po yan sa ulang dala ng shear line. Partly to cloudy skies naman ang aasahan sa nalalabing bahagi ng bansa at may tsansa pa rin po ng mga biglaan at mahihinang pag-ulan dahil naman po yan sa epekto ng easterlies. Sa ngayon, kabrigada, wala naman pong binabantayang sama ng panahon sa loob ng Philippine Area of Responsibility.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ng Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus, Ibuprofen Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mula dito sa Brigada News FM Manila.
Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.